Masyado kang mayabang ah! Mga traidor! Mga traidor! Mga traidor!
Isa sa pinakamatapang at pinakamatalinong general ng ating kasaysayan, si Heneral Antonio Luna.
Magaling siya sa sandata. Ito pala yung ano niya, ito yung key dun sa kanyang uh, pagiging warrior, no? Um, marksman, expert marksman.
Pero hindi tulad ng ibang bayani, kapwa Pilipino raw ang kumitil sa kanyang buhay.
Masyado kang mayabang ah!
Nung bumaba siya, nakita niya ngayon si Janolino. At hindi lang yon, yung mga nakapaligid na sundalo ng mga Kawit Batalyon. O, ayun, pinagtataga na siya.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa pagpaslang kay Heneral Antonio Luna dito sa Crime Klasik. Magiting na bayani, matapang na general, yan ang naging tatak ni Heneral Antonio Luna sa ating kasaysayan. Ikadalawamput siyam ng Oktubre eighteen sixty-six, ipinanganak ang bunso sa pitong magkakapatid na si Antonio Luna. Nakatatandang kapatid niya ang tanyag na pintor na si Juan Luna.
Si Antonio Luna ay um, ang, ang pamilya niya ay Ilocano, no, pero uh, dito na siya sa Maynila pinanganak, no, at sa Binondo nga. So anong ibig sabihin nun? So lumaki si Antonio Luna sa lugar na kumbaga isang commercial district, no, at masasabi nating um, may kaya yung pamilya niya. Kaya nga 'di ba napag-aral pa siya sa Ateneo, no? At maging yung kanyang mga kapatid ay nag, uh, nagkaroon din ng pagkakataong uh, makapag-aral at makapagtapos sa ibang bansa, no, sa Europa. At ganoon din naman si Antonio Luna.
Sa edad na labinlima, nagtapos sa kursong Bachelor of Arts sa Ateneo Municipal de Manila si Antonio Luna.
Bata pa lang eh, kinakitaan na siya ng debosyon, no, sa pagdukal ng karunungan. So, nung mag-prep siya sa Ateneo, siya ang naging top. Nung matapos niya yung equivalent ng A B, nagpunta siya sa U S T, nagpa-enroll ng pharmacy. At doon, uh, nauna, una niyang nakuha yung gantimpala uh, sa isang paligsahan, uh, celebrating one of the known Dominican in the history of the order.
Nagtungo sa Espanya si Luna para ipagpatuloy ang pag-aaral ng pharmacy. Dito niya nakilala ang ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Itinayo nila ang pahayagang La Solidaridad para ilathala ang mga maling gawain ng mga Kastila. Ginamit ang alias na Taga-Ilog sa pagsusulat.
Eventually, nang magkaroon ng uh, La Solidaridad Organization and La, Sol- uh, La Solidaridad uh, Fortnightly, nakasama siya at uh, naging miyembro siya ng staff for two years and a half. At hindi lang nun, even earlier than that, nag-aaral na siya ng military science.
Noong eighteen ninety-eight, panahon ng giyera sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano, formal nang sumali si Antonio Luna sa rebolusyon sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo.
At nang siya nga ay mabigyan ng pagkakataong um, sumami sa himagsikan laban sa mga Amerikano, ay binigyan siya ng posisyon o nagkaroon siya ng pagkakataong mamuno sapagkat ito nga may background siya sa, sa military strategies, no?
Laban sa... General, wala na.
Yung old revolutionaries under Aguinaldo, nasanay yun sa guerrilla training and uh, tactics, no? Ngayon, si Luna, dala niya yung moderno na pananaw kung anong gagawin sa army, kung anong organisasyon na dapat gamitin.
Ngunit sa pamumuno ni General Antonio Luna, hindi maiiwasang may ilang kawal si Pangulong Emilio Aguinaldong hindi basta-bastang sumusunod sa sistema ng matapang na general.
Dapat ang sundalo may disiplina. Ano tinatawa-tawa mo dyan?
Gusto niya talaga disiplina. Mm. Pag nagkaroon ng pagkakamali ang isa, hindi mo basta-basta parurusahan yan. Kasi personal yung relationship nyo. Yun yung hindi gusto ni Antonio dun sa army. No? Ah, kaya gusto niyang baguhin yun. So tumaas ng tumaas yung ranggo niya hanggang maging pinuno siya ng buong hukbo ni Pangulong Emilio Aguinaldo. May mga tao na sumuway sa kanya. So may mga laban sana na nanalo sila.
eighteen ninety-eight, June twelve, no? Uh, Independence Proclamation, et cetera, et cetera, no? Eh, dinala siya doon mm. sa Kawit pa yata noon, mm. ang kinalalagyan nila Aguinaldo. At with that recommendation, mm. and of course, with Mabini's uh, support, mm. he was accepted.
Napasabak si General Antonio Luna sa maraming labanan noong panahon ng Filipino-American War. At isa sa bantog na labanang kanyang sinalihan ay ang giyera sa Caloocan.
Humanga sa kanya yung buong Filipino Army at saka ang mga leaders kasi kailangan maghanda tayo sa counter-attack. Mm. Yung counter-attack noon was February twenty-three. Ang ganda nila eh. Ang ganda ng plano eh. Merong manggagaling sa norte, merong manggagaling sa east, merong manggagaling sa south. Pagsasalikupan nila yung mga kano, no?
Magiging matagumpay sana noon ang kampanya ni General Antonio Luna laban sa mga Amerikano.
Humingi ka ng tulong sa Kawit. Magmadali ka! Magmadali ka!
Ngunit walang tulong mula sa Kawit Cavite ang dumating sa
Atras!
Janolino was captain of the Kawit Battalion. Sabi, itong si Janolino eh, ayaw niya sumunod dahil masusundin lang daw niya si Aguinaldo. At ang nangyari noon, no, halos nalansag ang kamay nila, lalo na ang Tondo.
Ba't hindi kayo sumunod? Humingi kami ng tulong sa inyo pero hindi kayo rumusponde. Juanito, disarmahan sila. Simula ngayon, tanggal na kayo sa serbisyo. Dapat sa inyo wala kayo sa...
Dahil dito, pinarusahan at dinisarmahan ni General Antonio Luna ang batalyon ng Kawit.
Araw ka rin sa amin, Luna.
Balik mo yung mga rifle nila.
Bagay na hindi sinang-ayunan ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo. At ibinalik muli sa serbisyo ang mga tauhang tinanggal ni General Antonio Luna.
Maraming salamat, Presidente. Walang inaasahan namin.
Sige, makakabalik na kayo sa serbisyo.
Maraming salamat, Presidente.
Dahil dito, minabuti na lang ni General Luna na magbitiw sa pwesto.
Sa araw na to, magbibitiw na ako sa aking tungkulin. Hindi ko na kayang pamunuan ang hukbong hindi naman sumusunod sa akin.
Ngunit hindi ito tinanggap ni Aguinaldo.
Hindi ko to tatanggapin.
May araw ka rin, Luna. Maiisahan din kita.
Saan ba dadalhin si Heneral Antonio Luna
Dapat ang sundalo may disiplina.
ng kanyang mga prinsipyo at paniniwala?
Ano tinatawa-tawa mo dyan?
At paano nga ba siya namatay sa kamay ng kapwa Pilipino?
Mga traidor! Mga traidor!
Gaano katotoong mga taga-suporta ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo ang pumatay kay Heneral Antonio Luna? Ito ba ang tunay na kwento ng ating kasaysayan o pawang haka-haka lamang?
Sadyang napakayabang talaga niyo, General na yan, Luna.
Hindi nagustuhan ng ilang kasamahan ni Heneral Antonio Luna ang kanyang pagiging istrikto at prangka.
Dapat ang sundalo may disiplina. Ano tinatawa-tawa mo dyan?
Mas lalo pa itong sumiklab ng manindigan ng General sa ating kalayaan.
Nagkaroon ng Treaty of Paris, no? December eighteen ninety-eight. Okay, para matigil na itong gulo nito, bigyan natin ng autonomy ang Pilipinas. But under the Americans. Ah, so yung pro-autonomy, uh, Paterno Buencamino, anti-autonomy, Mabini and Luna. They were for independence, et cetera. Saka, yun na ngayon ang naging uh, antas ng bagong sikalot.
Sa halip na magkaisa, ang usapin ng pagiging otonomiya at pagkakaroon ng sariling kalayaan ng siyang pinagmula naman ng pagtatalo nina Heneral Antonio Luna at Felipe Buencamino.
Pagka si Antonio Luna nagalit, yung mga tao niya, sinasampal niya talaga. Sinampal niya si Buencamino. Eh, si Buencamino, hindi naman yan basta-bastang tao. Siya ay mataas na tao, siya ay may sinasabi sa lipunan. Hindi pwedeng hindi magalit kay Antonio yan. Ang alam natin, at ito'y sigurado tayo, nagbalak si Felipe Buencamino, nakapagsabwatan siya kay Pedro Janolino. Sila yung nag-usap, nagplancha.
May araw ka rin, Luna. Maiisahan din kita.
Presidente, may napag-alaman po ako.
Ano yun?
Si General Luna ay gumagawa ng pangkat laban sa iyong pamumuno. Balak po yata magkudeta.
Bukod sa dumaraming kaaway,
Sige, makakaalis ka.
Maraming salamat po.
lumalakas din ang bulong-bulungan na plano raw agawin ni Heneral Antonio Luna ang pagiging pangulo mula kay Emilio Aguinaldo sa pamamagitan ng kudeta.
Ibig ba ni Luna na ikudeta si, si Aguinaldo? Ang basis nila, June two, naglabas si Luna ng Uh, kanyang suhestyon na magkaroon ng bagong gobyerno. Kasi nga, di ba, si Luna, eh, si Mabini natanggal, mga May, pro-autonomy, Paterno Buencamino, uh, faction. So, yun June, nakikita niya, sumasama ni Luna, sumasama ng katayuan at nagsuggest siya ng bagong gobyerno under Aguinaldo, pero ang isa sa mamumuno, si Luna, at meron siyang cabinet. Yun ang tinatawag na Gabinete de Fuerza. So it was actually offered earlier by Aguinaldo to Luna. But that was the time when Aguinaldo uh, still had the ear of uh, for Mabini. Eh nung una na yon, siguro hindi pa masyadong mabigat ang problema, ayaw ni Luna. Pero nakita niya bumibigat, ah, kailangan nito.
Doon mo makikita yung problema ng ano, pagsisimula ng ating pamahalaan, nating digmaan. Hindi mo makita yung talagang pagkakaisa sa hanay ng mga namumuno. Andoon yung sad to say, no? Makikita mo doon yung problema, ng, yung paghahangad ng kapangyarihan, inggitan, siraan, na nagpabagsak, no, doon sa kanilang pwersa.
Nang humihina ang gobyernong pinamumunuan ni Aguinaldo, ipinatawag niya si General Antonio Luna sa pamagitan ng isang telegrama. Ayon sa librong The Rise and Fall of Antonio Luna na isinulat ni Vivencio R. Jose, inimbita di umano ni Aguinaldo si General Antonio Luna na pumunta sa kumbento ng Cabanatuan upang pag-usapan ang magiging bagong gabineteng nais pamunuan ng general.
Napansin ng iba, bakit ba parang on war footing ang Cabanatuan? May kanyon pa. Nakatalatag ng mabuti ang mga sundalo. Talagang inaabangan siya. Hindi lang yon. Bakit may mga sundalo after Cabanatuan uh, come, go south? Bakit meron sa nag-aabang sa San Leonardo, Nueva Ecija? Bakit may nag-aabang sa San Isidro? Bakit sila ano, nasa Angeles patungong Bamban? In other words, kahit nasaan magpunta si Luna, may nakaabang.
June five, eighteen ninety-nine, dumating finally si Antonio Luna sa kumbento ng Cabanatuan. Pagbungad niya doon sa kumbento, doon sa mismong pintuan, kitang-kita niya, no? Pedro Janolino, kapitan, pinuno ng Kawit Battalion. Sabi ganyan ni Antonio Luna sa Kastila, no? Hindi ba't pinatanggal na kita dahil sa karuwagan mo, tapos lakas ng loob mong pakita yung mukha mo sa akin? Eh, yung agad na banat niya. So, asar na asar na siya nung pag, pagpunta pa lang niya, no? Tahimik lang si Janolino, no?
Pero ang mas ikinagulat di umano ni Heneral Antonio Luna ay nang abutan niya sa itaas ng kumbento si Felipe Buencamino, ang taong nakaalitan niya tungkol sa pagkakaroon ng otonomiya sa Pilipinas.
Whom should we see there but Buencamino? Wala ano no, bakbakan, duel, no? Uh, verbal duel. Tapos eh, habang nagbe-verbal duel, may pumutok sa labas. Di lalong nagalit si Luna.
Galit na bumaba di umano si Heneral Antonio Luna.
Sino nagpaputok? Sino?
Kinumpronta raw niya ang mga sundalong kasama ni Janolino kung sino sa kanila ang nagpaputok. Dito na raw naganap ang hindi inaasahang pagkitil sa buhay ng general.
Bumaba siya, nakita niya ngayon si Janolino. At hindi lang yon, yung mga nakapaligid na sundalo, mga kawit batalyon. O, ayun, pinagtataga na siya ni Janolino. Yung, yung taga na una, si Janolino. Si Buencamino, matanda na nun eh. Hindi na pwede doon. Tapos mga, mga sundalo na eh.
Sunod-sunod na saksak, pinagbabaril, no? Nina Pedro Janolino at yung Kawit Batalyon. Hindi siya tinitigilan hanggang dumating yung kanyang aide na si Francisco Roman, si Paco Roman. No? At uh, kakahintay, nainip, pagkita niya, no, pinapatay na yung ano niya, yung kanyang ano, pinuno, no? Ngayon, pagtatanggol niya sana, siya rin ay inundayan na rin ng ano, binaril na rin siya, inundayan ng saksak. So, dalawa silang na-assassinate, si Antonio Luna at si Francisco Roman.
Mga traidor!
Pinilit man lumaban, hindi na rin kinaya ng general dahil sa dami ng sugat na kanyang tinamo.
Malinaw na sa kanya kung ano nangyayari, no? Nasabi niya eh, assassins, mga traitor, cowards. Meron tatlong saksak yung mga wala na siyang magawa.
At sa plaza sa Cabanatuan binawian ng buhay ang matapang na general.
Kahit na gano'n, uh, lumaban siya, tumatakbo siya para makapapuntang kalsada at bumunot ng baril. Eh, ang daming nagtulong-tulong sa kanya. Di nakagulapay na siya, no? Eh, usually, kung nakagulapay na gano'n, kung minsan eh, uh, gumagalaw na gano'n, no? Kung gumalaw siyang gano'n, eh, nagtakbuhan yung mga ano eh, yung mga uh, umaatake sa kanya dahil talagang malaki ang takot kay Luna.
Eh, ano sa'yo akin?
Nang araw na paslangin si Heneral Antonio Luna, ipinakuha at ipinasira raw ni Felipe Buencamino ang lahat ng dokumentong nakuha sa mga labi ng general.
Ngunit may isang babae raw ang dumungaw sa bintana ng kumbento.
Nung namatay na si Antonio, meron daw lumabas na matandang babae doon sa bintana ng kumbento. Tumanaw yung matandang babae. Sabi niyang ganyan, nagalaw pa ba yan? Yung isang version naman, eh sinabi niya, nagalaw pa ba yan? Mga mamamatay tao kayo, mga masasama kayo. So, yung isang version, parang sinisigurado niyang patay na. Yung isa naman, sinabi na, ano kayo, no? Ah, mga masasamang tao kayo, pinatay niyo siya. Um, sa dalawang version na to, iisa yung sinasabing taong matanda na ito. At ito yung nanay ni General Emilio Aguinaldo, si Trinidad Famy Aguinaldo.
Dahil dito, lumabas ang usap-usapang maaring may kinalaman si Emilio Aguinaldo sa ginawang pagpaslang kay Antonio Luna.
Pero mahirap din kasing tukuyin din si Emilio Aguinaldo kasi hindi lang naman siya yung posibleng, kumbaga may kakayanan na gawin doon, no? Marami, maraming iba pang pinuno, mga kapanalig rin nila, grupo-grupo rin sila eh, na ayaw rin kay Luna.
Eventually, si Apolinario Mabini, nagsulat siya ng memorias niya sa uh, ng revolusyon, the Philippine Revolution, La Revolucion Filipina sa Guam, no? Habang naka-exile siya. At uh, doon ipinakita niya, ayon sa kanyang sulatin, na um, hinint niya na parang may kinalaman talaga si Emilio Aguinaldo doon sa pagkamatay ni Andres Bonifacio at ni Antonio Luna. At ito yung isa sa dahilan kung bakit nabigo, bumagsak ang Republika.
Ano ang naging motibo para paslangin si General Antonio Luna? At bakit si dating Pangulong Emilio Aguinaldo ang itinuturong utak sa krimeng ito?
Mga traidor! Mga traidor!
Si General Luna ay gumagawa ng pangkat laban sa iyong pamumuno. Balak po yata magkudeta.
Maari kaya na ang bulong-bulungan na aagawin di umano ni Luna kay Aguinaldo ang pagiging presidente ng Republika ang nag-udyok na ipapatay ang matapang na general?
Sige, mga Maraming salamat po.
Kailangan natin malaman kung yung telegrama na yun ay talagang galing sa kanya. Ang problema, pagkamatay na pagkamatay niya, di ba, pagkasaksak sa kanya, namatay na siya at lahat, ang order ni ni Buencamino sa mga gwardiya ay lahat ng dokumento na nasa bulsa niya, kunin niyo lahat. So kung sana, kung mahanap yung telegramang yun, um, makikita natin kung pirma nga ni Aguinaldo yon, sulat niya nga yon. Pero hindi na mangyayari yon kasi nga pinagutay-gutay na nila yan. Sinira na nila yung mga ebidensya na yan. O, no evidence, no case.
Presidente, galing kay General Luna.
Pero ayon di umano sa kampo ni Aguinaldo, sila raw ang pinadalhan ng telegrama ni Luna tungkol sa pagpunta nito sa Cabanatuan.
Kasi minimaintain ng Aguinaldo faction eh, na si Luna ang nagpadala ng telegrama at hindi sila. Eh sabi nung uh, ano, eh bakit hindi tinago? Yung, kung si Luna nagpadala, bakit hindi tinago yung kanyang telegrama? So walang ebidensya na si Luna. Oh.
Laban sa
General, wala na.
Samantalang si Felipe Buencamino, hiniling kay Aguinaldo na linisin ang kanyang pangalan sa pagkakasangkot sa pagkamatay kay General Antonio Luna.
Kaya ang ginawa ngayon ni Buencamino, eh sumulat siya, humihingi ng parang clearance kay Aguinaldo na wala siyang kinalaman, yun ang hinihingi niya kay Aguinaldo. Hindi binigay ni Aguinaldo. Kapag binigay ni Aguinaldo, lalabas na si <laughs> Aguinaldo ang diretsong nagpapatay.
Isang araw matapos mapatay si General Antonio Luna, pinarangalan at inilibing ang kanyang mga labi sa Cabanatuan. Ayon pa rin sa aklat ni Vivencio Jose na The Rise and Fall of Antonio Luna. Dinaluhan ng mga mismong pumatay kay General Antonio Luna ang kanyang libing.
Apparently, nung ang naglibing sa kanya at nagkaroon ng funeral service for him, yung may mga taong pumatay sa kanya.
Ang isa sa mga nananatiling palaisipan ay wala ni isang naparusahan sa mga pumatay kay General Antonio Luna.
Nararapat sa'yo.
Dahilan upang isipin na may basbas ng nakatataas ang isinagawang pagpatay sa General.
In fairness to Aguinaldo, nagkaroon siya ng pagkakataon sa kanyang mga gunita ng himagsikan na ipagtanggol yung kanyang sarili. Kung meron daw siyang pagkukulang doon sa nangyari sa Cabanatuan, ito yung hindi niya napanagot yung mga tao na gumawa noon. So doon mo makikita na sa, at least sa kanyang gunita, tinuturing niya na dakila talaga si Antonio Luna. No? Uh, may kahinaan, pero yun nga, uh, nagkaroon ng away yung mga tauhan niya at hindi niya napanagot yung mga gumawa noon.
Mahigit isang siglo na ang lumipas mula ng paslangin si General Antonio Luna. At sa tagal ng panahon, mas marami pa rin na naiiwan na katanungang naghihintay na mapunan ng mga kasagutan. Gayunpaman, ang mas mahalaga raw ay ang mga aral na naituro at natutunan natin mula sa nagdaang kasaysayan.
Ultimately, sa huli, ang aral sa buhay ni Antonio Luna, no? Sa kabila ng mga personal flaws mo, no?
Huwag kang titigil na magmahal sa bayan. Kasi kikilalanin, kikilalanin din yan o it will not be in vain. May patutunguhan yan.
Sa panahon ng digmaan, nasubok yung kanilang karakter. 'Di ba? Ano ba talagang sinulong nila, no? Sarili, self-preservation, sariling interes, o talagang um, talagang buwis buhay para sa bayan, no? Yun yung mga pagkakataon. At the same time, yun nga, pag tiningnan natin, sinubukan natin din, nagiging critical tayo. Nagiging critical tayo sa sarili natin, sarili natin, no? Um, at doon sa mga namumuno sa atin ngayon. Nakita na natin, bumagsak ang unang republika ng Pilipinas, ang ating unang pamahalaan, sapagkat hindi nagkasundo-sundo, hindi nagtulungan, hindi rin talaga nagtulungan. Naging problema yung politika sa unang pamahalaan ni Aguinaldo. Sana ma- ma- matuto tayo, kasi pag matuto tayo ay maintindihan natin na kailangan hindi na ito maulit.
Masyado kang mayabang ah!
Mga traidor!
Nananatiling palaisipan kung sino ang may kagagawan sa pagpatay kay General Antonio Luna. Masakit isipin na kapwa Pilipino ang tumapos sa buhay ng ating magiting na general. Ngunit kailangan natin itong tanggapin bilang bahagi ng ating kasaysayan. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan. Dito sa Crime Klasik.